Hello guys! Hello guys! Isa din ba kayo sa nakaranas ng zero views sa YouTube? Yung 1 hour nang nakalipas or 30 minutes, 5 minutes, zero views talaga. Yung as in talagang walang views. O diba parang nakakainis? <laughs> Hindi ba siya nakakainis? Kumbaga talaga, kasi yung iniisip mo, diba, parang pinaghirapan mo yung video na to, tapos zero views? My God, diba? Naranasan ko yan, danas na danas ko. Yung nag-upload ako ng video, YouTube Reels. Kasi usually kapag nag-upload ako, may views na agad, like 300, 500, ganun lang naman. Tapos, talagang as in zero views ako. Like zero views talaga, walang ilang araw na, parang isang linggo na eh. Bakit ganun? Wala talaga. Kahit ano, wala talaga. So, nag-search, search, search ako kung paano bang ginawa nila, kung bakit kung ba't bumalik yung views nila, ganun. Meron akong nakitang isang vlogger lang din na tinry ko yung sinabi niya, yung mag-sign up ka sa future advance ni YouTube, na yung mag-take ka ng ID, selfie. Ayun, nag-sign up ako dun. So, ipa-flash ko dyan kung asan yun. Nag-sign up ako dun. Di, okay. Tapos, na-approve naman siya. Kaya, tas nung nag-upload ulit ako, wala ulit siyang views. As in talagang walang views. Ilang araw na. So, parang sinawaan ako. So, inano ko muna siguro 3 days. Hindi ako nag-upload 3 days. So, tinry ko ulit siya. Zero views pa rin talaga. Wala. So, isang upload lang naman. Kasi sabi nila kapag, di ba pag nag-a-upload ka, di ba? Parang hindi naman siya nakikita. Natatabunan ng natatabunan. So, 2 weeks to 3 weeks o halos 1 month din, inabandona ko yung YouTube ko. Hindi ko talaga siya pinansin na. So, nag-try ulit ako Nag-try ulit akong mag-upload. So ayun, boom! Bigla ulit siyang bumalik. So ang ginawa ko 'pag nag-a-upload ako, isang beses na lang sa isang araw. Kasi 'pag nag-upload ako 3, 3, tatlong beses kasi parang excited ako. <laughs> Excited ako ma-monetize. So ganun ang ginawa ko. So ngayon ang ginagawa ko, isang upload na lang. Isang upload every day or minsan di pa ako nag-a-upload. Every other day, parang ganun. Kasi 'pag kontento na ako sa views na 1,000, pwede na yun, okay, 500, okay, at least may views ako. Okay na yun. Ganun lang naman ang ginawa ko. Hindi ko na, kasi may mga napapanood akong vlogger pa na iba na may mga ginagawa pa sila na nagsa-sign up, sign up na hindi ko siya ginawa. Ang ginawa ko lang yung advancing feature, yun lang. Nag-sign up ako ng ID, ganun. Tapos, na-approve naman din, 24 hours. Tapos, eto na ulit, binubuhay ko na ulit ang aking YouTube. So, yun lang muna.